Sana all.
Tayo.
Ay, sana all.
Regalo.
Ate ako. Kati-kati.
Makati ba? Gusto mo, Gusto mo kamuting ko?
Ang alikabok dito.
Grabing lang eh.
Ayun oh.
Uy, uy, sana all. Uy.
Huh?
Sana all. Sana all. Ano yan?
Oh, no! Paliguan ko siya, bakit?
Sabunan niya ako.
Nakakainggit naman kayo.
Talaga?
Inggit ka?
Sarap naman magiging baby giant.
Basta talaga maging baby giant.
Gusto mo, palit tayo.
Ano sekreto? Ano sekreto mo, boy?
Ha?
Sara, ano sekreto?
Gusto mo nga palit tayo, palit tayo.
Sige!
Palit tayo.
Oo.
Ikaw dito, dito dyan.
Oo. Ang tanong, sasabunan ba ako ni Ava?
Hindi, baby giant lang ako.
Oo. Grabe naman yun. Alagang alaga.
Talaga.
Talaga.
Ano sekreto mo, boy?
Ha?
Ano sekreto mo?
Yung kakitan ko.
Ah, ganun ba yun? Nahulog na si Ava, oh. Yung sabunan, sana all.
Lamig na.
Sabunan mo pa yung ano. Baba, yung baba. Ay.
Sana all.
Ala, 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 ala. Ala, ala, ala. Ang bait naman ng mami mo. Ninang mo pala.
Ninang ko, bait ng Mamaya may regalo.
Bait ng ninang mo. Sinasabon.
May regalo, regalo ka.
Ano regalo niya?
Ewan.
Oh, naka-gold nga siya ngayon eh.
Kasi ninang, kasi ninang.
Ha?
Ninang
wala, dyan. Wala si Ninong.
Wala, wala si
Wala si Ninong daw, wala si Ninong. Kasi Ninang, kasi Ninang nga, kasi Ninang nga. Kasi Ninang nga, sige nga. Kasi Ninang nga. Kaya si Ninang, sige nga. Hag, hag, hag. Hag, Ninang. Sana all, sana all. Grabe naman ka.
Pwede yan!
Sana all.
Sa atin, sa atin lang 'to.
Babe, tapos ka na?
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Oh, ba't tumahawak ka?
Hindi naman ako nanghawak, ah. Dito lang yun, oh.
Oh, tinitingin mo.
Hindi naman ako nakatingin, eh. Dito ako nakatingin, oh.
Wag mo na ako na yun, baka matatalo na ako eh.
Tingin. Shoot to. Isa pa nga. Sayang, tatlong itlog sana yun.
Ayun! Ang laki, ang laki, ang laki. Ang laki na pinalo mo. Laki, oh.
Ano ba? Bakit ka ba tingin na tingin dito?
Eh, nanonood nga ako eh. Saka, laki ng ano mo ah. Laki ng...
Alam mo ba to?
Oo, alam ko yan. Lagi kong hinawak.
Talaga?
Hinawak. Pinipindot yan. Lagi kong pinipindot yan. Grabing laki. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Malapit na. Malapit.
Ayun oh.
Malapit na nga.
Oh, di ba? Nakita mo?
Nakita ko, syempre. Laki nga nakita ko eh.
Ayan oh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Dali na eh.
Ayan, ayan, nahati nga, nahati nga, oh, ayun, ay. Ayan na nga, ayan na, ayan na, oh. Ayan na. Sobrang laki, sobrang laki ng panalo mo, sobrang laki. Sobrang laki. Grabe.
Ba yan? Ano? Ate ako. Ba yan? Kati-kati.
Makati ba? Gusto mo, gusto mo kamuting ko?
Ang alikabok dito. Di na. Baka matalo pa ako.
Ay, ayaw mo. Eh, malinis naman yung kamay ko eh. Ayan, grabeng laki. Grabe, napakalaki naman yan.
Tatalo na ako. Eh! Sabi ko na nga ba eh.
Ay.